Usap-usapan ngayon sa social media ang naging sagot ng kapatid ni Mika Dela Cruz na si Angelica Dela Cruz sa napabalitang pagbubuntis ni Mika na kumakalat ngayon sa social media. Nag-viral ang ilang litrato ni Mika Dela Cruz nakuha mismo sa resepsyon ng kanilang kasal na makikitang tila nakahawak si Mika sa tiyan nito. Kasabay sa nasabing litrato ay makikita rin na masaya at tila nagkabiruan pa ang bagong mag-asawa sa nasabing resepsyon. Base sa post na pinapakalat ngayon, tila bumati ang netizens dahil sa double celebration umano ng dalawa dahil bukod sa kasal, tinutukoy nito ang pagbubuntis ng dating child star. Nakaka-excite ang bagong milestone na ito para kina Nash at Mika. Ibinahagi naman ito sa personal na Facebook page ni Angelica Dela Cruz at nilagyan niya ito ng caption na may paglilinaw sa kumakalat na balita ngayon. Ayon kay Angelica, hindi umano nagdadalang tao ang kanyang kapatid na si Mika, kaya siguraduhin umano na tama ang mga sinishare sa social media. Pero ayon pa sa kanya, kung sakaling mangyaring buntis nga si Mika Dela Cruz, ay hiling niyang sana babae umano ang magiging anak nito dahil wala pa silang babae sa family.